Sa video na ito ay ibabahagi ko sa inyo ang benepisyo ng saging sa ating kalusugan. Simulan natin ito pagkatapos ng intro. Ang mga saging ay isang napakatanyag at maginhawang prutas, ngunit ito ba ay mabuti para sa iyo? Ang mga saging ay isang sikat na merienda. Ang mga ito ay masarap, maginhawa at naa-access, ngunit naging paksa din ng kontrobersya paminsan-minsan. Karapat-dapat ba silang purihin dahil sa pagiging isang mahusay na pinagmumula ng pag-asa o karapat-dapat sa pamumuna para sa pagkakaroon ng masyadong maraming asukal? Masarap bang kainin ang mga ito araw-araw? Kung gayon, ilan? Ayon sa U S D A, ang isang medium na saging ay naglalaman ng mga calorie, isandaan at limang protina, isang gramo kabuoang taba, zero na gramo carbohydrate, dalawampu't pitong gramo fiber, tatlong gramo mga asukal, labing-apat na gramo potassium, apat na raan at dalawampu't dalawang miligramo. Ang mga saging ay isang magandang mapagkukunan ng mga carbs, pangunahing gasolina ng iyong katawan para sa paggawa ng enerhiya. Naglalaman ito ng mga bitamina B tulad ng mga bitamina B three, B six at B twelve, na tumutulong sa iyong katawan na mag-synthesize ng enerhiya. Ang mga saging ay maaaring maging bahagi ng isang masustansyang pagkain o merienda at pinakamahusay na ginagamit kapag ipinares sa malusog na taba o protina. Ito ay dahil ang mga carbohydrates ay mas mabilis na natutunaw kaysa sa protina o taba. Kaya ang pagpapares ng isang saging sa isang malusog na taba o protina, tulad ng isang dakot ng mga almendres o isang tasa ng Greek yogurt, ay makakatulong sa pagpapahaba ng enerhiya na ibinibigay ng saging. Kapag kinakain bilang bahagi ng balanseng pagkain, makakatulong ang saging na mapanatili kang mabusog ng mas matagal. Ang pakiramdam na nasiyahan sa pagitan ng mga pagkain ay binabawasan ang posibilidad na magkaroon ka ng cravings at lumampas sa iyong pang-araw-araw na caloric na pangangailangan, na sa paglipas ng panahon, ay maaaring mag-ambag sa pagtaas ng timbang. Bagamat walang katibayan na ang mga saging ay direktang nagdudulot sa iyo ng pagbaba ng timbang, ang mga ito ay isang maginhawa at madaling magagamit na opsyon sa pagkain na madaling maisama sa isang masustansyang pattern ng pagkain upang mawala ng timbang. Ang pagtaas ng iyong paggamit ng prutas at gulay ay nauugnay sa mas malaking tagumpay sa pagbaba ng timbang. Dahil ang saging ay isa sa mga nangungunang prutas na regular na kinakain, hindi nakakagulat na matutulungan ka nito sa iyong mga layunin sa pagbaba ng timbang.
Ang mga saging ay naglalaman din ng isang uri ng dietary fiber na kilala bilang lumalaban na starch, na tumutulong sa pagpapakain ng mabubuting bakterya sa iyong bituka. Ang lumalaban na starch na matatagpuan sa mga saging ay nakakatulong sa pagpapakain ng mga probiotic strain partikular na Bifidobacterium at Lactobacillus. Ang mga ito ay mahalagang mga miyembro ng isang malusog na gut microbiome at tumutulong sa katawan na makagawa ng mga compound na maaaring makatulong sa pag-iwas sa sakit. Tinutulungan ka rin ng fiber na mabusog ng mas matagal. Kung ikukumpara sa iba pang carbohydrate forward na pagkain na kulang sa fiber, ang saging ay puno ng fiber, na nagpapabagal ng sapat na panunaw upang tumagal ang enerhiya. Gayunpaman, mainam pa rin na kumain ng saging kasama ng protina o malusog na taba para sa napapanatiling enerhiya. Sa pangkalahatan, ang pagkain ng saging ay isang madaling paraan upang matulungan kang maabot ang iyong pang-araw-araw na inirerekomendang dami ng fiber. Ang pagkuha ng sapat na potasa sa iyong diet ay maaari ring makatulong sa pagpapababa ng presyon ng dugo. Ang mataas na presyon ng dugo ay isa sa mga nangungunang sanhi ng cardiovascular disease, kaya ang pagkain ng mga pagkaing naglalaman ng potassium araw-araw ay isang mahalagang bahagi ng isang malusog na pamumuhay. Sa kabutihang palad, madaling isama ang mga saging sa mga pagkaing tulad ng smoothies at overnight oats, na maaari ding maglaman ng iba pang prutas at buong butil na maaaring magsulong din ng kalusugan ng puso. Ang isang hindi gaanong kilalang katotohanan tungkol sa mga saging ay naglalaman ang mga ito ng phytosterols at carotenoids, na parehong may mga katangian ng antioxidant. Ang mga saging ay may mas mataas na kapasidad ng antioxidant kaysa sa ilang berries, herbs at gulay, at, sa makatuwid, ay maaaring makatulong sa pagbawas ng mga nakakapinsalang epekto ng oxidative stress sa katawan. Ang oxidative stress ay maaaring magdulot ng pamamaga at makapinsala sa mga tisyo ng katawan. Kung magpapatuloy ito habang tumatanda ka, maaari itong humantong sa talamak na pamamaga, isang kilalang dahilan ng mga sakit gaya ng sakit sa puso, diabetes, kanser at higit pa. Ang pagkonsumo ng mga prutas at gulay na mataas sa antioxidant ay maaaring makatulong sa iyong katawan na magkaroon ng mga tool na kailangan nito upang makatulong na mapanatiling kontrolado ang pamamaga. Ngayong alam mo na ang lahat ng paraan na maaaring makinabang sa iyo ang saging, ilan ang dapat mong kainin. Gayunpaman, ang pagdidikit sa isa hanggang dalawang saging bawat araw ay hindi dapat magdulot ng mga isyu para sa karamihan ng mga tao. Ang mga ito ay medyo mataas sa carbohydrates, kaya ang pagkain ng mga ito kasama ng protina o taba ay ipinapayong din upang suportahan ang matatag na antas ng enerhiya. Ang mga taong may advanced na sakit sa bato ay dapat limitahan ang mga saging at iba pang mga pagkain na mataas sa potassium upang maprotektahan ang kanilang mga bato at puso mula sa pinsala.
Ang pagkain ng masyadong maraming saging, o iba pang mga pagkaing may mataas na potasa, ay maaaring magdulot ng labis na potasa sa katawan, na tinatawag ding hyperkalemia. Maaari itong magdulot ng malubhang problema sa kalusugan, kabilang ang mga isyu sa puso. Bagamat ang karamihan sa mga tao ay hindi kayang sikmurain ang bilang ng mga saging na kinakailangan para mangyari ito, ito ay isang bagay na dapat tandaan. Ang mga saging ay pinakamahusay na ubusin katulad ng iba pang masusustansyang pagkain, sa katamtaman at bilang bahagi ng isang malusog, balanseng pagkain o merienda. Ang saging ay isang masustansya at maginhawang prutas. Ang mga ito ay isa ring magandang source ng potassium, antioxidants at fiber. Bilang bahagi ng isang malusog na diet sa pamumuhay, ang mga saging ay maaaring makatulong na mabawasan ang panganib ng malalang sakit, mapabuti ang kalusugan ng bituka at higit pa. Ang mga ito ay madaling mahanap at maraming nalalaman upang gamitin sa lahat ng uri ng pagkain. Ang mga saging ay mahusay na panatilihin sa kamay at maaaring maging isang nakapagpapalusog na bahagi ng iyong pang-araw-araw na diet.
At dito nagtapos ang pagbahagi ko sa inyo. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, pakipindot ng like, subscribe button at notification bell para updated kayo sa mga bago kong video. Maraming salamat sa panunood at hanggang sa muli.